Okay na tayo guys ng Lion's Head. Ito na yung Lion's Head oh. Oh, ginagawa pa yan yung Lion's Head. Dami mga turista guys oh. Yun. Merong ginagawang kalsada dito guys. Slow down dito yung mga sasakyan kasi rough road. Tsaka matarik. Grabe itong bundok dito guys oh. Ang tataas oh. Sus. Grabe may papas, may bahay doon. <laughs> Okay. Oh, di meron na naman tayong na-discover na bagong kalsadahan. Bago nating nadaan ng kalsada dito papuntang Baguio. Kennon Road na yung labas pala guys. Okay. Galing. Pwede pala. Ayan oh. Kennon Road na guys oh. Yan na yung tulay na dinadaanan natin oh. Ayos. So open yung Kennon Road.
Continue on Kennon Road for 31 kilometers.
Yes. Ayos. Kennon Road na tayo guys. Let's go. So mabuti maganda yung panahon ngayon dito ano. Doon kasi sa Nueva Ecija, medyo makulimlim panahon ano. Ah. Oh. So, okay guys, hindi siya madulas. Kaya ito oh, medyo mabasa. Medyo basa-basa dito yung kalsada. Team. Grabe. <laughs> Ah. <laughs> Umuulan doon. Umuulan na galing sa fall siguro. Grabe guys oh. Kennon Road. Grabe talaga tong kalsada na to, no? Ayan sa kabila oh. <laughs> Yung tubig na galing sa mga falls. Tara. Let's go. So, yun. Ayos. Effective. Ayun yung falls oh. Ganda oh. Guys oh. Kita niyo yan? Ha? <laughs> Ganda ng falls ano?
Ayan na. Yeah. Yeah. Ah. <laughs> Makamot yung gulong ni Bossing ah. Yun, ang landslide siguro dito kaya ah. Ayan, ganda ng preno natin guys. Lakas yung preno natin. Halos puro bago yung mga preno natin eh. Nagpalit tayo ng brake pads natin. Ngee. <laughs> Libre tubig. <laughs> Oo. Ayan na. Yeah. Yeah. Ah. <laughs> Makamot yung gulong ni Bossing ah. Yun, ang landslide siguro dito kaya ah. Ayan, ganda ng preno natin guys. Lakas yung preno natin. Halos puro bago yung mga preno natin eh. Nagpalit tayo ng brake pads natin. Ngee. <laughs> Libre tubig. <laughs> Oo. Camp 3 na tayo guys. At napansin ko dito sa kabila oh, parang may ginagawang kalsada oh. Ayun oh. Yun. May ginagawang kalsada. Daming pababa ngayon ng city oh. Turista. Tapos na siguro silang mag camping-camping, gumala-gala sa Baguio City. Diba? Tayo naman ngayon ang gagala sa taas sa Baguio City, La Trinidad Benguet, at saka pag kaya pa nating oras, mag Mount Olis tayo bukas ano.
Slow down. Grabe tong view dito guys, oh. Hindi makaakyat yung Starex. <laughs> Mahina sa akyatan. Matik siguro. Uy, maganda rin talaga. Maganda rin talaga siya guys, ah. Yung gulong natin. Oh, astig si Bossing, oh. Talagang lamig! Grabe! Ayan na yung lamig. <laughs> Woo! Uumpisa na siya. Uumpisa na yung lamig. Dito lang banda ko na naramdaman yung lamig, ah. So 23 kilometers pa tayo bago mag Baguio City. At maya maya konti magpahinga naman tayo at wala tayo na makainan. Oh, may tubig pala. Dito maganda rin yung view dito, oh. Grabe. Yan, oh. Green na green yung mga bundok. <laughs> Daming sasakyan guys. <laughs> Dami talaga pupunta sa Baguio, no? Kahit ang layo, eh talagang dinadayo talaga, no? Naka 172 kilometers na tayo. At dito na tayo sa Camp 4. Yun. Hindi tayo basta maka-overtake guys at medyo dikit-dikit yung mga sasakyan at maraming kasalubong. Itong bundok dito guys, oh. Ang tataas, oh. Sus. Grabe, may papas, may bahay doon. <laughs> Hindi sila natatakot, ano? Na magtayo ng bahay dyan. Ilalim ng bundok. Grabe. Yun, oh. Maramal Bridge. Ang ganda rin dito, oh.
Grabe, taas bundok oh. <laughs> Sus, ako. Paano mo kaya akyatin yan? Grabe, ang laki mga bato oh. Oh. Makapag-overtake tayo pero dalawang sasakyan lang overtake natin. Tapos may salubong na naman na sasakyan. Mga bagong harang oh. Lagyan na ng harang oh. Grabe guys oh, ganda ng view. Oh, sus. Parang akala mo bumabalik ka lang kanina sa ano eh. Yung bundok na daanan natin kanina, ganyan din yung itsura. Hindi naman tayo naliligaw. <laughs> Sinahan si Bossing. Dito na tayo sa Camp 5 Bridge. Camp 5 na tayo guys. Pataas tayo ng pataas. Akyat na naman. Oh, grabe. <laughs> Parang yung bundok oh. Kalbo siya pero ang taas oh. Sos. Tapos dito sa kabila oh. Grabe yung bakod nila. Ang kapal ng mga ang ginawa nilang pangharang oh. Yung screen na ginawa nila, tibay. Oh, Corolla nga oh. Corolla. <laughs> Oh, ganda dito guys. Oh. Ano? Parang sa Chocolate Hills ah.
Kaya tayo sa toll gate. <laughs> Tuba, Benguet. Baguio, 12 kilometers. Ah, ito na yung ginagawang ano, oh. Parang tunnel ano. Ito na siya guys, oh. Ay, kasi talaga. Ito na yon. <laughs> Kasi talaga, ano talaga eh, landslide area talaga siya, oh. Kaya ginawa nila nito. Ang tibay nito, oh. Ang laki, oh. Ang laki ng mga poste, oh. Tsaka yung pagkasemento sa taas, oh, kapal. Tapos yung bukod sa poste, meron pa siyang bakal na support. Grabe, no? Lupit ng gumawa nito, ah. Ayan guys, oh, bakal yung ano niya, taas. Semento bakal, ano? Yan talaga, pang matagalan talaga yan. Tapos dito nakatambak yung mga ginamit nilang mga ano, mga bakal. Okay na tayo guys ng Lion's Head. Ito na yung Lion's Head, oh. Ay. Ayun. So yung mga motor dito nakapark. Ayan, daming tao. Sige po. <laughs> Oh, ginagawa pa yan yung Lion's Head. Dami <laughs> mga turista guys, oh. My goodness. So hindi na tayo magpa-picture dyan kasi nakapagpa-picture naman tayo dati dyan eh. Ayun. Tapos dito traffic. Kasi may parking area dito sa baba. Kung gusto mag-park. Kaya tayo. Yan. Mga dalawang akyatan pa to. Mga dalawang paakyat pa yung medyo matarik-tarik na akyatan. Kaya dapat buwelo tayo.
Yun guys, oh. Ayun yung line shed. Yan, ito guys, yung tarik. Buelo. Kinakapa ko pa kasi yung gulong. Hindi ko pa siya masyadong kumakapa na. Gusto ko mag-banking, ganon. Ayan. Ash. Oh. Medyo patag-patag na ng konti dito. Lamig. Lumagwing na naman siya. <laughs> Eh. Parang nakuryente yung kamay ko eh. Kaya ulit. Eh. Kaya ulit. Allah. Ah. Lamig. Grabe. Burnham Park. Camp John Hay. City proper. Yan pala yung PMA. Camp John Hay. So, kuha tayo ng city proper muna. Hanap tayo ng makakainan.
Halos 3 oras mahigit yung biyahe natin guys. Dito na tayo sa Baguio City, ano? Ah! Yan na, lamig. Welcome to Baguio City! <laughs> Woo! Guys! Ayan ang Baguio City, tignan nyo. Mga bahay nila sa taas ng kabundukan. Ay, grabe. Oh. Siraan pa si Bossing, oh, sa gitna, oh. Ang hirap nan kasi transfer na yung ano, yung gulay. Pagas muna tayo dito guys. Grabe guys, oh, mga bahay nila, oh. Oh. Grabe. Guys, welcome to La Trinidad, Benguet. So, nasa 5 kilometers na lang yung ano, pupunta nating lugar. Ang oras ay alauna. Medyo matraffic lang dito sa area na to, ano. Guys, ito yung ano, oh, yung sikat na lugar dito, oh. Yung pare-parehas yung kulay ng mga bahay nila, oh. Balikan natin yan bukas siguro. Yan, oh. Grabe, no? Ang lupit ng pagkagawa nito, ano? Up.